Oh, tayo maglalabas na ng baboy. Oo, pa. Tamad-tamad maglakad eh.
Wala na.
Tingnan natin kung may ilang kilo to. Ayan na. Karga na.
Hindi.
Ba, may nabentahan nga naman. Oh. 92.
9-1. 9-1. Tara, diretso na dun.
Kinarga na po. <laughs> Puta, may ilang kilo. <laughs> May 60 kilos? Ha? May 60?
Wala yan, di mo
<laughs> Isang sakong ano eh.
Hindi wala ako pumalag eh, no? Hindi wala nagligot eh. Gustong gusto rin eh.
<laughs> Meron niya, may 60 yan. Oh. <laughs> Wala nga ang puta, wala pang 50. May 50 ano. 50, 52.
Ayos, grower.
51. <laughs> Ayos, grower.
50.
50 lang, 50.
Ayos nga. Ang ating mga baboy, isang 91 at isang 50. Hindi tayo mawala ang bansot sa ating mga alaga. Ito bansot to, 50, 50 kilos lang. Ito, 91. Yan, ganito talaga sa pag-aalaga ng baboy, hindi mawawala ang bansot. Yan, pero tuloy-tuloy sa pag-aalaga.
Ay, pumayag sa amin.
Yan guys, nandito tayo kay Boss Harold. Eh, magkikwentahan tayo kung
Patuyo nga ako sibuyas.
magkano tinubo ng aming baboy, sa pitong baboy. So ito.
Mamaya.
Ay, ito yung benta ng aming ano, 44,800 sa pitong baboy namin. Yan, yung mga kinain ng aming baboy. Ito yung aming kapital, 85,000. Zero ang sa lahat, ito yung kinita ng baboy namin. Medyo lugi kami doon sa dalawang baboy. Talagang ano, baksak yung kilo nila. At least okay naman to kahit tumubo kami ng kaunti. Yung kapital namin, ito yung benta ng baboy. Ang kinita namin ay 32,908. Kaya ito yung paghahatian namin ni Boss Harold. Yan. Pauwi na tayo sa amin sa susunod. Talagang ay tutos di tayo ni Magayan. Ang ganito talaga sa pag-aalaga ng baboy. Talagang medyo kahit konting kinita ay ayos na rin.
Yung kinita namin ni Boss Aaron. 1,000. 245. Yung 200 bibigay na yung dalawa. Bibigay na lang. Salamat. Ay, nakakano mo baboy mo, no? Para tayo. Yan, ito yung kinita namin ni Boss Aaron. Kahit paano, kumita kami ng 16,454. Ayos na rin to. Kaysa nalugi, di ba?
Mabuti.
Happy farming. Salamat.